Kadalasan, tayo ay nagmamadali, 'di ba? Masyado tayong nape-pressure, nai-stress sa mundo kasi nga hindi tayo parang haabutan. Ano nga ba ang solusyon dito? Lagi kong sinasabi at nararanasan na pagka-complicated ang ating buhay, lagi tayong pressured. So kailangan maging simple lang ang buhay. Living a simple life. Paano nga ba ang mabuhay ng simple? Una, sana isimplify natin ang ating kapaligiran. Pag tinignan mo sa bahay, napakadaming gamit. Naalala ko yung aming kwarto, no, napakadaming gamit. Kaya pagka sa araw-araw, parang litong-lito ka na para magdesisyon lang kung anong gusto mong kunin. Pati sa mga kasuotan, mas marami pa nga ang damit, parang nalilito ka kung ano gusto mong isusuot. Kaya nga nung isang araw ako ay nag-declutter, no? Tinanggal ko na yung mga hindi ginagamit. At para masimplify ang kapaligiran, wag na lang masyadong nakatutok sa social media para maging simple ang buhay. Pangalawa, sana masimplify ang ating mga commitment. Kadalasan, oo tayo ng oo. Naranasan ko yan kasi gusto kong pagbigyan lahat. Hindi pala. Kailangan din pala sasabihin mong hindi ka rin pwede. At sa totoo lang, dahil isa ka lang. Sabi ko nga dun sa isang vlog ko, hindi ka naman pwedeng nasa dalawang lugar sa isang panahon. Kaya mamimili ka. Kailangan mong magkaroon ng simpleng routine sa araw-araw para maging simple ang buhay mo. May panahon sa lahat, balanse ang buhay, hindi puro pagtatrabaho, hindi puro paghahanap ng kabubuhay. Kailangan maging simple. Pati sa schedules mo, kailangan maging simple. Pangatlo, mag-cultivate ng simpleng pag-iisip. Ano ba talaga ang pinapahalagahan mo? So, yun ang unahin mo. Kung relasyon ang mahalaga sa'yo, yun ang unahin mo. Kung personal growth ang mas mahalaga sa'yo, bigyan mo ito ng higit na panahon. O kaya, dapat masanay ka na ma-appreciate mo ang mga simpleng kaganapan. Kasi nga, nagiging simple ang iyong kaligayahan. 'Di ba? Maganda 'yon kasi lahat naman ng tao, kahit na nasa kanya na lahat, hindi pa rin siya magiging maligaya. Nagiging komplikado ang buhay. At higit sa lahat, magkaroon din ng panahon para manahimik. Alam mo, lagi kong naaalala yung when you are in silence, you are praying. At when you are praying, siyempre nakakonekta ka sa nagbibigay sa iyo ng lakas at ligaya. So, have time for silence. Magulo na ang mundo eh. So, kailangan magkaroon ka rin ng panahon para manahimik. At ang panghuli, kailangan magkaroon ka ng simpleng pamumuhay. Mga kaganapan sa iyong buhay, sanayin mo na ang sarili mo na hindi naghahanap, na lagi na lang gusto'y makahigit pa, na nakikita ang sarili na dapat mas nakakaangat kaysa sa iba. Kailangan magkaroon ka ng mga ginagawa sa araw-araw para maging simple ang buhay mo. Bakit hindi ka maglakad-lakad at makita mo ang kagandahan ng paligid mo? Bakit hindi mo iwasan ang umutang? Kasi pagka marami kang utang, nagiging komplikado ang buhay mo, di ba? Ang sabi nga at lagi kong iniisip, operate within your means. Alam mo, ganun ako. Hindi ako mangangarap ng hindi ko kakayanin o hindi ko tinutuos kung saan manggagaling ang aking ibabayad. Kaya sa mga oras na ito, maipagmamalaki ko sa inyo, wala naman akong utang. Siyempre, mahalagang isipin ko muna ang aking pagkukuhanan bago ako makinabang. At siyempre, dapat ma-develop ang self-sufficiency para maging simple ang buhay. Mas mahirap yung sa araw-araw lagi kang umi-expect na mayroong magpo-provide sa'yo, lagi mong ini-expect na dapat ito ang ginagawa nilang tulong sa'yo, lalo kang nalulungkot. Pero dahil simple lang ang buhay mo, simple lang ang galaw mo, at mayroon ka ring naiisip na kaparaanan, bakit hindi ka magluto ng donut? Ay, siya nga pala, Jonats Donut, lalabas na yan. <laughs> Ba't hindi ka nga ba mag-experiment ng isang paninda na pwede mong pagkakitaan para maging self-sufficient ka? Napakasimple ng buhay. Minsan nakatingin ako sa social media, madami-madaming mga sinasabi doon na masyadong out of this world, masyadong advanced. Pero pag inisip mo yon, hindi pa nga tayo sigurado kung mararating natin yung panahon na yon. Kaya gawin na lang nating simple, maging masaya na tayo sa ating kinalalagyan. At ito ang sikreto. Pagkakontento ka sa iyong buhay, lalo kang dadaluyan ng biyaya galing sa Poong Maykapal. Sana na-inspire ko muli kayo. Ito ang inyong kaibigan, si Bro Jonats, sa isa na namang Bro Jonats Tip Talk. Hanggang sa muli!